Hello Vlogs! Ako si Babiles. Ayan, nakikita nyo. Introduce nyo na ang mga pangalan nyo, no? Sa Babiles Vlogs. Yes, unahin na natin si Ma'am Michelle. Ito yung nakaraang kasama ko.
Hi, ako si Ma'am Michelle. Ayan, guro sa ka, ah, ka-
Ma'am, ano apelyido mo?
Espejo.
Espejo, si Ma'am Espejo yan. Next, Ma'am Bautista.
Hi, I'm Bautista po. Ah, bago pong guro dito sa ah, Marikina Heights High School.
You know? First name mo, ma'am?
Rizal M. Bautista po.
Crisel.
Opo, M. Bautista.
Wow, Crisel and Michelle. Parang magkarime, Crisel and Michelle. Wow.
Crizel.
Ha?
Rizal.
Michelle and Crizel.
Kaya nga pinarehas mo nga eh. <laughs> Ako naman si Michelle. Michelle. <laughs> O sige, tara, let's go!
Hi! Welcome back to my channel.
Ng dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, ligaya kang labis. Oh, maganda.
Good afternoon! Ayun, no?
Saan tayo pupunta, sir?
Ah, syempre, doon tayo sa kantin.
Ani? Libre mo, sir.
Kakain tayo. Ha? Anong libre? Mangungutang tayo. <laughs> Na?
Mangungutang pala tayo, sir.
Oo, mangutangan natin yan. Tapos bahala na kayo magbayad. <laughs>
K K U, kanya-kanyang utang.
Ay,
Aba, oo nga, no, K K U. No?
kanya-kanyang utang.
Bago ngayon yan, ha. Yan, ha. Natutunan nyo sa Babiles Vlogs, ha. Dati K K B. Ngayon, K K U. Kanya-kanyang utang. Ah, ngayon ko lang, ngayon lang nag-exist yun, ha. K K U. Ha?
Bago yun, sir.
Bagong-bago yun. Sige, K K U.
Gen Z word.
Hmm? Nasaan na ba tayo? Ah, baka madapa pa ako sa ginagawa kong uh, pagbablog na to. Pero mas maganda kung madapa ako eh. Ayan na. Dan, oo, dandan lang tayo rito sa ating uh, hagdanan.
Tandaan.
Ito, papunta na kami sa kantin. <laughs> Ayun. Ayan. Andito na tayo sa kantin. Ano ba mauutang natin dito? Ayan ang mga pagkain, oh. Wow. Ha? Ay, mga tindera natin sa kantin, ha? Ha? Yan.
Pili na, sir.
No, ang sarap siguro nito, kanin, no?
Sir, sinangag yung isa.
<laughs> Sinangag. O, sige, sige. Ang actually, actually may natutunan ako dito sa kasama ko eh. Yung dalawa eh. May bago na, K K B. Ano yung K K B? Kanya-kanyang bayad. Ngayon, ma'am, K K U. Alam niyo kung ano yung K K U? Kanya-kanyang utang. O, eh, yan, yan, yan.
Taga-benta.
O, ano utangin nyo, ha, mga ma'am? <laughs> Ayan ang mga bago.
Ano, sir, ikaw na yung taga-benta dito, sir.
Oo, ako ang tindera ngayon eh, ha? Ha? Oh.
Asa?
A few moments later.
Ayan, no? Yan ang mga inutang namin, ha? Grabe. Ha? Sino kayo magbabayad nito? Malamang, ang Babiles Vlogs. Ayun na, nasa kantin na kami. Uy, kaway-kaway naman. Oh, ayan ha, magmumukbang kami ng mga, ewan ko kung ano
Nautang.
Inutang namin.
mga, mga chichirya, mukbang utang. <laughs> Oh, sige. Ayan, dami namin kakainin. Sige. Ano kaya ang maganda mga mapag-usapan natin, no? Ah, kumusta ba mga, kumusta?
Ano yan?
Ito ba ang una niyong eskwela na, hindi naman, no?
Hindi naman.
Ah, may pinanggalingan sila. Sige, unahin natin si Ma'am Bautista. Saan ka ba, saan ka ba una nagturo, Ma'am Bautista, para malaman nila, ang mga viewers natin?
Private school po sa ano, San Mateo, na, ah, sa San Mateo po siya ba, malapit sa Banaba po.
Ba, maganda to.
Ah, sa ano po yun, sa Eastern Star, Eastern Star Academy. Malapit po siya doon.
Yun. San Mateo, private. Eh, si, si Ma'am uh, Esteo, saan yan galing?
Opo.
Kapitbahay.
Montalban.
Saint Matthew.
Hindi nga, ganon.
Mm.
Saint Matthew, tsaka sa Westbridge.
Mm.
Dalawang private.
Private.
Dalawa.
Magkakilala na kayo noon, hindi pa? Ala. Isipin mo yun, no? Dito sila napunta, no? Parang uh, tadhana na sila magkasama, no? Galing sila sa kapitbahay daw. Pero sige, ah, uh, ano naisipan yung mag-public na? Ba't kayo nag-exam, syempre?
Welcome.
Pumasa, no?
Ano lang po, biglaan.
Galing. Ha?
Yung bigla lang pumasok sa isip, ah, mag-apply na po ako.
Ah.
<laughs> Tapos, yun po, nagtuloy-tuloy. <laughs>
Palagay ko nga yung mga nasa private, ha? Sabihin niyo sa akin kung ako'y mali. Na stepping stone lang nila yung nasa private, pero talagang ang target nila, mapunta sa public.
Public.
You know, kahit naman ako eh. <laughs> Siyempre naman, isipin mo, ang mga kasama ko, newly hired. Talagang mga bago ito. Ako, newly retired. <laughs> Magpapahinga na si sir, no? Malapit na. Taon na lang ang binibilang. Siguro mga dalawa, tatlo. Minsan, baka mamaya, biglaan na rin din ako mag-retire pagka talagang nangihina na ako eh.
Kala ko bukas magre-retire ka na.
Oo siya. <laughs> Pinagre-retire na ako nito mga kasama ko. Pero sige, bago ko mapagod o magpahinga, sige, kakain muna ako ng, ano yan?
Chuchu. Chuchu.
Chuchu. Oh, chuchu. <laughs> Oh, sige, ano pa ba may pwede nating itanong? Kumusta naman ang ano, mga teacher natin, pagiging teacher nyo ngayon sa public? Anong nakita nyo kaibahan sa private? O ano nakita nyo kasiyasiya ba? Nakakatuwa ba? Nakaka... Kayo, kayo mag-explain pagiging bagong teacher sa public school, no? Marikina Heights.
Ah, sa tingin ko naman po wala naman pong pinagkaiba sa pa- private at saka sa public. Siguro po sa trabaho, mas marami po yung mga admin.
Oo. Nagkaiba siguro kung naging janitor ka dito, no?
Opo. <laughs>
<laughs> Eh, parehas naman teacher. No, sige, ang gulo ko. Sige, tuloy.
Ano. Tapos po, ah, siguro po kasi da, nung pasok ko po dito, hindi naman po talaga teacher yung ah, pinatrabaho ko nung dati.
Trabaho.
Bago po, nung, bago po kasi mag, ah, tawag doon, bago po nag-pandemic, so yun po yung time na nagtatrabaho po ako as a teacher.
Hmm.
Tapos nung ah, natapos po yung pandemic, ah, bago na po yung trabaho ko noon. Ah, office na po yun. Nag-office na po ako.
Hmm.
So, dito po nanibago ako kasi nga, ah, biglang balik ako sa opo, pagtuturo.
Balik sa pagtuturo.
Sa nag-base, parang nag-basic po din ako ng pagtuturo.
Well explained, ha? Ayan, ha? Naintindihan nyo na, ha? Kaya si ma'am, ayan, talagang destined to be a teacher talaga, no? Anong tinuturuan mo ngayon, ma'am? Anong year?
Ah, E S P nine and ten.
No, pero major in?
Filipino.
Wow, yan, ililipat na yan, magiging advisor na at magiging palagay ko, aalisin na yan sa E S P, no? Ay, yung isa naman, si Michelle, ano naman ang iyong uh, nakaraan? May nakaraan ka ba?
Dami.
<laughs> Ang dami.
<laughs> Hindi.
Uy,
Dami na kaan.
Um, <laughs> um, bago ako mag, ano po, magtungo sa teaching, ah, meron akong sariling business.
sana maging ako yung nakaraan mo. <laughs>
Yan, nagtayo po ako ng sarili kong bookstore.
Hmm, businesswoman.
Yan, bookstore.
Wow, mayaman pala to.
<laughs> Yan, meron akong sariling bookstore.
Hmm.
Tapos, tapos, sa Montalban.
Saan yan bookstore mo? Wow, tiga Montalban pala to.
Hmm, taga Montalban po ako.
Ano yan, National Bookstore?
<laughs> Naligaw ako dito sa Marikina.
<laughs> Wow.
Yan.
Siguro talagang pinadpad ka rito, talagang dinala ka rito, no?
Oo.
Dahil may mission ka dito sa Marikina.
Yes.
Ayan. Anong ano mo? Anong year ang tinuturuan mo?
Um, ako naman ay A P nine at saka E S P eight.
Wow.
Grade eight.
Ah, magiging advisor ka na next uh, school year, palagay ko.
Dalawa.
No? O, sige. Baka meron kayong mga, ano ba kayo? Terror, mabait, maigpit.
Maganda lang.
Anak ng, mukhang wala sa choices ko yung sinabi ko, ah.
Ginanda.
No, maganda lang.
<laughs>
Okay kausap eh, no?
Yun na lang.
<laughs> O, yun isa.
Yun ang ganda. Ako po, ah, hindi naman.
Terror. Hindi. Ah, hindi. Oo nga naman.
Hindi naman po. Kasi baka
Siyempre.
Balance lang.
ma ma
Ako, ako ang terror. Tingnan mo yung mukha ko, no? Terror. No? <laughs> Pang-horror. <laughs> Oh, sarap ng kain namin, no? Parang sila na lang nasasarapan dahil libre, no?
Best.
Utang pala, utang. <laughs> No, wala rin.
Yun wala po.
Wala.
Hello, ayun, bumabati sa akin.
<laughs>
Sir, kilala kita, sir.
Oh, ako? Oh.
<laughs>
<laughs> May extra. Ano pa bang mga maganda mga... Kayo, baka meron kayong tan- katanungan dahil mga bago kayo. Baka ako naman ang gusto niyong tanungin. Na kaya ko sagutin, ha?
Ilang years ka na, sir?
<laughs> <laughs> Oh, yan ha. Ang laki ng pagkakaiba. Ito, mga bago. Ako, luma na. Ilang years na? Ako, wag na natin sabihin yung eksakto, pero more than twenty years na ako sa serbisyo. Kaya sana'y, uh, alam nyo, no, nag-umpisa rin ako, parang hindi ko akalain na maabot ko yung twenty years eh. Kala ko, di ko kakayanin, pero ay, ito na, nandito na. Pinalitan ko na lahat ng mga matatandang teacher dito. Ako na ngayon yung matanda. No, talagang mukhang lolo na ako. Kawawa naman. <laughs> Pero, ayan. Uh, sa tingin nyo, anong, anong uh, kaya nyo ba in twenty years? Siyempre, kaya, no? Pero, kaya yan.
Kaya. Kakayanin.
Oh. Oh, what, ano pa ang mga tanong nyo sa akin na more than twenty years na ako sa serbisyo, talagang wala. Ano na ako dito, legendary na.
Kailan ka magre-retire?
<laughs> Tingnan mo yung mga tanong nito, no? Na, medyo, ta, gusto niyo na akong, mukhang papalitan na ako, gusto na akong paalisin, no? Uh, siguro anytime talaga. Kung, kung, kung anong kagustuhan ng nasa itaas. Pero anytime talaga, inaantay ko na lang na gusto ko naman meron akong pensyon, no? Ayoko naman mabuhay ng walang pera. <laughs> Yun na lang inaantay ko talaga.
Pensyon.
Siguro, ewan ko, pagkatungtong ng senior na ako. Eh ngayon pala, mukhang senior na ako eh. Hmm, lakas makatawa nito, no?
May pa, ah, may ano sir, may pagbabago sa estudyante noon at ngayon.
Ay, saan? Ah, ang pagbabago. Sa inyo, ha, sasabihin ko sa inyo bilang mga bagong teacher, ha. Alam nyo, maganda pa rin talaga yung dati na may section one. Dahil uh, nasa-challenge ang mga estudyante pagka very competitive yung mga kaklase. Eh, ngayon, wala nang inalis na yung may section one. Para sa akin, for me, mas, pati ang teacher, mas challenge magturo pagka may section one. At lalo silang, maganda kasi yung health, healthy competition, ibang, yung compe, very competitive ang bawat estudyante. Ngayon, huwag kayo magagalit ha, pero talagang yun ang totoo. Sana may section one. So yun ang malaking pagbabago ngayon at, at ngayon, di, alam nyo naman ang disiplina ng mga bata. Grabe, no? Parang kami ang dinidisiplina ng mga bata. <laughs> Kami na ngayon, hindi na yung mga estudyante. Siguro alam nyo na kung anong ibig ko sabihin. Okay? O sige, sige. I-share ko na lang. Naalala ko, ewan ko kung tama yung pagkakaalala ko, makakalimutin na ako eh. Naalala ko nung bagong teacher ko, talagang gusto ko talaga i-share yung nalalaman ko sa math. Akala ko, totoo to ah, hindi ako nagbibiro. Akala ko, bilang teacher sa math, mai-share ko talaga yung knowledge ko sa mga bata, sa mga estudyante. Pero na-realize ko, eto na, ang hirap pala talaga ng subject na math. Na hirap Bang hirap talaga mga bata, no? Dahil uh, siguro naniniwala na ako yung magaling sa math o yung natututo sa math, talagang ano, inborn. Mahirap i-practice, eh, mahirap silang, kaya kaya minsan na-realize ko, mas madali pa yata magturo pagka yung ibang subject eh. Kasi ngayon, pagka hindi natuto ang mga bata, kasalanan ng teacher. Pero talagang ngayon ko lang na-realize na ang hirap pala magturo ng math. Hindi, ma- hindi mahirap pala magturo ng math. Mahirap pala ma-achieve ng bata yung pagkatuto sa math.
Yung sa math.
No?
Ako sir, mahina ako sa math.
Talagang, kaya nga eh, marami talaga. Kaya nga, kaya nga ako nag-teacher sa math, akala ko, nakikita ko marami akong kaklase nun, mahina, pero akala ko makakatulong pala. Talagang reality check, talagang, no.
Mahirap i-ano Mahirap pag-aaral.
Oo. Pero actually, dapat talagang matuto ang mga bata sa pag-iisip, no? Yun lang eh, kulang, talagang tama, tinatamad yata mag-isip, kulang sa practice. At ang mga teacher na ito, sila yung mga inaasahan natin, mga bagong generation na talagang sila ngayon ng malaki ang challenge nila para sa ating mga bata ngayon na kabataan. Ang dami ngayon na after ng pandemic, talagang malaking challenge sa bawat teacher. Eh ako, di ko na pinoproblema yan. <laughs> Bahala na kayo. <laughs> Pa-retire na ako eh. Na? Ayoko na. <laughs> Ayoko na sumakit ang ulo ko. Tapos na ang aking misyon. No? O sige. Pero siguro eh, uh, dapat na natin tapusin ito at uh, mukhang nau- naubos na yata nila yung pagkain na iba. So, <laughs> and any last message para sa ating mga viewers, ating para makapagpaalam na tayo. Sige, unahin ulit natin. Sino mauna?
Ma'am.
Anong message nyo to our viewers, to our students? Kung anong bahala kayo, kung anong message?
Sa estudyante, siguro po, ah, mag-aral ng mabuti po at kung at magsipag, yun po yung pinakamabuti, magsipag po kayo kung, ah, kayo ay nahihirapan, magsipag po kayo.
Oh, yes. Mm.
Hindi naman po madamot ang mga guro sa pagbibigay ng mga marka.
Yun.
Yun lamang po.
Ako naman, ang message ko ay, kami as a teacher ay willing kaming tumulong.
Next. Mm-hmm.
Okay, will na namin talagang tumulong sa mga student. Kaya sana, dapat as a student ay tulungan niyo din yung sarili niyo.
Seryoso na yan. <laughs>
<laughs> Tulungan niyo din yung sarili niyo para pare-parehas tayong umaangat. Okay, hindi lang ang teacher, kundi pati na yung mga student.
Yun. At tandaan nyo ha, unawaan nyo naman, mga bago sila, no? Talagang matindi ang ang ano ng pagkamatagal na, no? Marami na silang experience. Ito talagang Marami pa silang matututunan. Yan. Kaya unawa sa ating mga bagong teacher at pero ako ang magsasabi sa inyo, mas okay talaga yung mga bagong teacher kaysa sa akin tulad ko, no? <laughs> Sa tulad ko matanda na. <laughs> Ang akin lang eh, puro mga experience lang. Sila, marami pa silang uh, mararanasan, matututunan. At marami kayong malalaman dahil bago ang kanilang mga fresh pa yung mga utak nito mga to. Marami silang uh, alam sa bagong henerasyon. So sige. Bye.
Bye.
Oh, wait, wait, wait.
Lodi. Lodi.
Wow.
Sub-
Don't forget to...
Subscribe to Babiles Vlog.
subscribe to Babiles Vlog.
Yay!
Bye!
Thank you.
<laughs>
<laughs>
We're back!
Okay.
Bata topic.
Yeah!
For now, nanalo siya.
<laughs> Mas, mas gusto ko to.
Magbibigay po kami ng mga solusyon or lunas para sa mga problema ng mag-asawa.
Mag-asawa kami ngayon. Ayaw ka na! Ayan na sila. May take out na.
Take out.
Yeah.
<laughs>
Yeah. Pauwi na sila. Hmm? Sa kanilang school. Bye. Thank you.